Aries, ang magpapasigla sa iyong araw, ayon sa gabay ng kalikasan, ay ang kulay berde. Ang berde ay sumisimbolo ng paglago at bagong oportunidad, na magdadala ng positibong enerhiya sa iyong mga desisyon, lalo na sa larangan ng trabaho at personal na buhay. Maging bukas sa mga bagong ideya na darating sa iyo. Ang mga number eighteen at tatlumpu't dalawa ay nagdadala ng pahiwatig ng tagumpay. Gamitin ang mga ito sa mga desisyon at plano mo sa araw na ito. Taurus, ayon sa gabay ng kalikasan, ang kulay asul na bughaw ang magpapasigla sa iyong araw. Ang kulay na ito ay nagpapahiwatig ng malinaw na isipan at tiwala sa sarili, na kailangan mo sa mga desisyon sa pananalapi at mga usapang pangpamilya. Ang number seven at dalawampu't siyam na ay magdadala ng positibong enerhiya sa iyong mga plano, kaya gamitin ito bilang gabay sa iyong mga hakbang. Gemini, ang kulay kahel ang dadaloy sa iyong araw. Ayon sa gabay ng kalikasan, ang kahel ay nagdadala ng sigla at kasiglahan, natutulong sa iyong pagiging malikhain at masayahin. Samantalahin ang positibong enerhiya na dala nito sa mga social interactions. Ang number fifteen at apatnapu't isa ay nagdadala ng swerte at positibong pagbabago, kaya't gamitin ang mga ito sa mga desisyon mo. Cancer, ang kulay pilak ang magdadala ng balanse sa iyong araw. Ayon sa gabay ng kalikasan, ang pilak ay sumisimbolo ng proteksyon at gabay ng liwanag ng buwan, na magiging sandigan mo sa mga sitwasyong may pag-aalinlangan. Ang mga number twenty-two at tatlumpu't walo ay nagdadala ng pahiwatig ng tagumpay sa mga usaping pampamilya at pinansyal. Leo, ang kulay dilaw na ginto ang magbibigay liwanag sa iyong araw. Ayon sa gabay ng kalikasan, ang kulay na ito ay kumakatawan sa tiwala sa sarili at tagumpay. Magiging positibo ang epekto nito sa iyong mga proyekto, lalo na sa trabaho. Ang number five at tatlumpu ay nagdadala ng enerhiyang magbibigay ng lakas ng loob sa iyong mga desisyon. Virgo, ang kulay lila ang magpapasigla sa iyong araw. Ayon sa gabay ng kalikasan, ang lila ay nagdadala ng katalinuhan at kasanayan, na magiging sandigan mo sa mga mahahalagang desisyon, lalo na sa usaping pinansyal. Ang number eleven at dalawampu't pito ay nagdadala ng swerte at magandang daloy ng enerhiya sa mga plano mo sa araw na ito.
Libra, ang kulay rosas ang magdadala ng banayad na enerhiya sa iyong araw. Ayon sa gabay ng kalikasan, ang rosas ay kumakatawan sa pagmamahal at harmonya, na makakatulong sa iyong pakikipag-ugnayan sa iba. Ang number thirteen at tatlumpu't anim na ay nagdadala ng swerte, lalo na sa mga usaping pangrelasyon. Scorpio, ang kulay maroon ang magdadala ng lakas ng loob sa iyong araw. Ayon sa gabay ng kalikasan, ang maroon ay simbolo ng determinasyon at tapang na kailangan mo sa mga hamon na posibleng dumating. Ang number six at apatnapu't apat na ay nagdadala ng pahiwatig ng tagumpay sa mga desisyong pangpinansyal at personal. Sagittarius, ang kulay turkesa ang dadaloy sa iyong araw. Ayon sa gabay ng kalikasan, ang turkesa ay sumisimbolo ng positibong komunikasyon at malawak na kaisipan, na magdadala ng tagumpay sa iyong mga adhikain. Ang number nine at dalawampu't isa ay magbibigay ng swerte at inspirasyon sa iyong mga desisyon. Capricorn, ang kulay kayumanggi ang magbibigay ng matatag na enerhiya sa iyong araw. Ayon sa gabay ng kalikasan, ang kayumanggi ay sumasagisag ng katatagan at seguridad, na magiging mahalaga sa iyong mga plano sa trabaho at pamilya. Ang number fourteen at tatlumpu't lima ay nagdadala ng positibong enerhiya para sa iyong tagumpay. Aquarius, ang kulay perlas na puti ang magdadala ng kaliwanagan sa iyong araw. Ayon sa gabay ng kalikasan, ang perlas na puti ay sumisimbolo ng dalisay na hangarin at malinaw na pag-iisip. Ang number twenty at tatlumpu't tatlo ay nagdadala ng swerte sa iyong mga plano at pakikipag-ugnayan. Pisces, ang kulay mint green ang magdadala ng kasiglaan sa iyong araw. Ayon sa gabay ng kalikasan, ang mint green ay simbolo ng panibagong simula at positibong enerhiya. Ang number sixteen at dalawampu't walo ay magbibigay ng swerte, lalo na sa mga desisyon sa pagnenegosyo at personal na buhay.